Nagmamassage.
Mamahalin na
Ha?
anak ni Emma.
Oh. Wala akong... Yung mga ganitong pinggan kasi, yung ay, eh, hindi pala. Yung plastic na ano sa likod ang may problema. Umaano siya. Oo nga. Yung likod maano. Matapon ko yun eh. Bibigay ko dun sa ano, nangalakal. Sa ano to? Tingin tayo dun sa bandang dulo, baka meron. Sulong-sulong natin yung views kung walang tao. Maulan kasi guys, kaya hindi matao. Calculator. Ano, ang dami calculator. Calculator. Ito ba, maganda sana na may mga ganito. Kaya lang ang problema dito sa likod. Pangit. May C R ba dyan? Pero ganito naman yung pinggan nila. Uy, gusto ko yung kaldero. Hindi nangingitim sa likod ba? Kasi yung mga pinggan ko ganyan, tinatapon ko na. Para kami kasi naglilipat ng magandang bahay. Kaya kailangan yung bahay namin is, ano, para ano sa bahay. Kasi tatapon ko yung mga bagay gamit ng namin. At doon ko dadalhin mga bagong gamit para naman mukhang bagong ano tayo. Alam nyo guys, yung bahay ko sa probinsya, inano ko na yun. Uh, pina-rent ko na yun. Kasi sayang kasi yung taon. Nakatatlong taon na yun. Tapos ano siya, nasis- masisira talaga kahit merong naglilinis. Iba talaga yung tinitirhan mo. Tsaka yung nakatira ngayon ay medyo okay naman kasi maasikaso siya. Tawag siya ng tawag, may ito daw, ayusin niya, ganito daw. So, mas okay yun. Diba? At baka magkapera pa ako kaysa yung nakatingga lang doon. Tapos lagi nila ako tinatakot, titirhan daw ng momo. Kaya yun, hindi na yung titirhan ng momo kasi may nakatira na. So ngayon, yung nilipatan namin, tiis kami sa maliit na maliit na tirahan. No choice tayo.
Yun, ang importante makapagtinda ako, yun yung pinaka-choice ko, makapagtinda ako kasi yun naman ang, yun naman talaga ay yung bu- hanap buhay namin, pagtitinda lang. Kung maghanap man ng maganda, eh, wala ka namang mapagkakitaan, eh wala ka rin pang-upa. O, di ba? Kagaya doon sa probinsya, wala namang pagkakitaan pa, pero nakapagplano na rin ako. Ha? Bumili ka! If you like! Kumuha ka dyan, mamili ka dyan. Hinahanap ko nga yung ibang klase ng ano, ah, lagay ng pinggan. Dish cabinet ba guys? Dish cabinet. Kasi hindi, parang hindi ko gusto yung nandoon sa kabila. Baka meron pang iba dito. Mga ano naman to? Mga pinggans, pinggans, pinggans. Mga box-box na pala to. Ay, meron dito. Hmm. Ano to? Lagayan ng... Ito, oh. Lagayan ng baso. Pwede to. Mga tipid-tipid na ano ba? Tipid-tipid na area para hindi mahirapan tayo sa ating maliit talaga yung malilipatan namin kasi hindi namin alam kung paano na pagkasyahin yung ating mga sarili doon. Kaya yun, kailangan talagang maghanap ng pwedeng alternative. Ay, may music. Ay! Dustpan. Hindi naman kami ng dustpan na maganda. Ang dustpan namin pangit. Ayan, dustpan. At saka, ano ba to? May kulay-kulay. Kano naman price din yan? Yung dustpan ko. two hundred lang wala ko sa kanila na to. Wala ba? Ito lang. Hanap tayo. Lakad todo lakad. Uy, ang cute oh. Magkano? six hundred? Kasi may pinggan naman ako dun. Tsaka yung mga kaldero guys, itatapon ko yun, magagalit yun. Alam mo ba yung mister ko, ang tipid-tipid sa gamit yan. Yung tawag dito yung Ano, di kasi yung ito malaki-laki. Siguro ang ganda. Yung mga gamit namin na tinatapon ko, ang ginagawa niya, dinadampot niya sa basurahan. Sobrang matipid siya sa gamit. Nainis kasi ako pag naluma na, hirap kiskisin, mga ganyan. So, hindi naman mga mamahaling gamit. Kaya ano, ito siguro pwede ito kasi may ano siya. Ay, galing ko. Okay. Ano pa ba? Chu, chu, chu. Yung mga pinggan ko na daw hindi ginagamit, gagamitin ko na yan kasi hindi ginagamit, hirap na hirap na ako. Galit na siya. Galit ko na siya ngayon. Kasi ginagawa ko pag wala siya sa loob. Kuha ka na din ng thermos mo. Ano bang magandang thermos dyan? Ha? two hundred? Ito pa. Yung luma na thermos ang ano. Ito yung malaki-laki. Ito yung gagamitin natin sa pangkape. So, ito oh, kagaya sa tindahan. Yung ganito ba, yung diretso na, ay na mag-ukab-ukab ba? Ano ba yan? Paano ba yan? Yung matagal, ano, medyo malaki-laki.
Magkano? Mas, mas mahal to eh.
Magkano yan?
Two nine zero thousand.
Ay, yung, asan ba tinitingnan mo?
Ayan, ito. Ito, two hundred.
Laki? Ilang litro yan? Yung ganyan din kasi matagal maano, lumamig. Huwag yung malaki. Kasi lumamig naman, di nauubos yung, yung sakto lang sa ano. Magkano? Kasi maukab-ukab pa nga. Pwede na rin. Magkano yan? Huwag naman yung dilaw, tumingin yung blue. Oh. Kaya yung brown.
Oo, ito, ito. Hmm. Gaya yan ni ate. Nasira lang yun dahil kung marami tayo sa bahay, sino-sinong bumibili.
Maliit lang laman nito.
Tingnan mo kung ilang litro. Ganda.
two point nine.
Oh, di marami. Kung sa atin, one liter lang yata yun eh. Five glass lang yun eh. Six glass. Sakto na yan. Marami naman yan. Ganyan mo sa tenga mo kung tumutunog. Kasi pag hindi tumutunog, butas. Oh. Ganon. Ganon. Ay, ang dami mga kawakawali. Ang dami ko naman doon. ten forty-nine. Ito na yung uso ngayon. Mga non-stick. Yan yung mga uso ngayon. Hindi ka na magkukuskus. Kasi hindi siya dumidikit. Ito naman yung mga aray. Diba? Ito mga non-stick. Mura-mura na yung mga non-stick na yan. one forty-nine. Hmm. Kaya lang, tiyagain ko muna yung mga kaldero ko, guys. Kasi hindi pa naman ano. At matibay yung luma. Yung mga lagayan lang kasi, mga plastic din yun eh, ang pangit, no? Ang, pa ang plastic maganda lang pag bago pa, pag maluma na ang pangit. So hanggang dito lang muna, guys. At magpa-counter na kami. Bibili pa kami ng, ay, ang tagal naman ng isa. Bibili kami ng cabinet. Dish cabinet. Tagal. Ano yan? Ano kulay yan? Ay, testing mo yan, ah. Ito, salamin. Salamin, hindi ka bibili? Salamin. Ay, meron pala salamin doon. Meron ba? Ah, bili nga tayo ng dishwash cabinet. Dish cabinet ba? Alin ba doon ang kunin natin?